Sa isang malayong lupain, malalim na kawalang katarungan ang bumabalot sa maraming buhay. Isang matapang na batang abogado, si Nelson, ang nakasaksi sa pagdurusa ng kanyang mga kababayan sa ilalim ng apartheid, mga patakaran na naghihiwalay sa kanila batay sa kulay ng balat. Hinarap niya ang isang napakalaking desisyon, manatiling tahimik o ipaglaban ang katarungan, isasakripisyo ang lahat. Pinili ni Nelson na lumaban, at malakas na nagsalita laban sa mga di makatarungang batas. "Dapat tayong magkaisa para sa kalayaan," aniya, na nagpasiklab ng pag-asa. Ang kanyang mga salita ay nagdulot din ng galit mula sa mga nasa kapangyarihan. Di nagtagal, siya ay inaresto at sinintensyahan ng mahabang pagkakakulong. "Handa akong mamatay para sa layuning ito," buong tapang niyang sinabi, tinanggap ang kanyang kapalaran na ang kanyang pagpipilian ay nangangahulugang pagsasakripisyo ng personal na kalayaan. Sa loob ng di mabilang na taon, tiniis niya ang isang maliit, nakahiwalay na selda ng bilangguan. Araw-araw, sinubok ang kanyang pagpapasya, at maaaring sumulpot ang mga pagdududa. Gayunpaman, hindi siya kailanman natinag mula sa kanyang pangarap ng isang makatarungang mundo, na nagbibigay inspirasyon sa iba kahit sa likod ng rehas. Nagtanim pa siya ng maliit na gulay, isang tahimik na simbolo ng walang hanggang pag-asa. Lumipas ang mga dekada, at pinanood ng mundo ang kanyang malalim na pakikibaka. Hiniling ng mga pandaigdigang pinuno ang kanyang paglaya, at ang mga tarangkahan ng bilangguan ay sa wakas bumukas. Si Nelson, na mas matanda ngunit nagniningning ng lakas, ay lumabas sa gitna ng taos-pusong sigawan ng isang bansa. Pinili niya ang pagpapatawad kaysa kapaitan, at naging isang lider na may pananaw. Ginagabayan ang kanyang bansa sa kapayapaan, hindi niya kailanman pinagsisihan ang kanyang matapang na paninindigan para sa katarungan. Ito ay nagtuturo sa atin na kapag gumawa ka ng isang matibay na pagpipilian para sa ikabubuti, huwag kang magsisi rito. Kung nagbigay inspirasyon sa iyo ang paglalakbay ni Nelson Mandela, mag-subscribe sa FilipinoRepo para sa higit pang mga maalamat na kwento. I-like kung ilalapat mo ito ngayon, at magkomento kung anong sikat na kwento ang dapat nating ibahagi sa susunod.